Good morning everyone. To all don't me, don't know me, isa lang talaga akong netizen na katulad sa inyo. Hindi din ako journalist, hindi ako reporter, hindi ako bugada. Nagre-react lang ako base sa mga nakikita ko, base sa napakinggan ko, base sa mga uh, nangyayari. No? Tayo naman talaga everyone, even though hindi tayo mga lawyer, hindi tayo mga congressman, senado, hindi tayo mga abogada, whatever. Tayo mga Pilipino, mayroon tayong karapatan magsalita. Ako kasi everyone, in my side everyone, Ate Red. Ako kasi, noon pa man talaga, ugali ko na talaga, na ipaglaban ko talaga yung gusto kong tao. Paglaban ko talaga yan. If you are my friend, if you are my family, if you are my love, ipaglaban kita at kung ano man ang tama sa'yo. At hindi din ako nagtotolerate sa mali. Dahil kahit kadugo ko pan, kapatid ko pa yan, mahal ko pa yan, kung nagkakamali ka, hindi din kita ititolerate. No? Kasi ako din ang tao talaga everyone, na ayaw ko din, ay hindi ko ugali ang kakampi sa mali. Ayaw ko nung ganun. Pero pag alam kong nasa katwiran ka, tama ka, kahit samahan pa kita sa gera mo, samahan kita. Ganyan ako everyone. At isa pa everyone, sa buhay ng tao everyone, doon natin nakikita sa salita ng, sa gawa ng tao, hindi sa salita. Kasi sa totoo lang, madali lang bigkasin ang mga pangako. Doon tayo babase sa mga ginawa ng tao dito sa atin o reaction, yung mga reaction niya, yung mga ginagawa niya, action niya dito sa atin, towards sa atin, yan ang basihan natin. O kasi everyone, kahit pagsabihan, pagkwentuhan pa ako ng kung sino-sinong tao sa mga kagandahan sa buhay niya, pero hindi ko naman nakikita sa lifestyle at sa itsura niya, I don't think na maniwala ako, hindi naman tayo stupid. But you know, sa totoo lang, Ate Red is Ate Red. Ganito man ang bunganga ko, talagang ganito talaga ako. I'm not hurting anyone. Talaga. At hindi din ako bastos na prangka. Kasi mayroong prangka na bastos everyone eh. Ako, hindi ako bastos na prangka. At talagang nandoon pa rin lagi. Kasi ayoko din binabastos. Kaya ako talaga, I have a manners also. Talagang diretso man, ganito man ang bunganga ko, pero I have a full respect to everyone. Kasi maraming mga prangka everyone na napakabastos everyone, wala sa lugar, napakabuli, bastos. Prangka nga sila pero napakabuli. Alam mo yung ugaling kanto na talagang walang talagang manners talaga, na talagang very bully, very ano talaga. That's not me. That's not me. Ako naman talaga, if you like my words or not, I don't care. Kung ano talaga ang gusto kong sabihin sa'yo, talagang sasabihin ko sa'yo. No? Because I'm a person, I'm not perfect also. I accept kung ano man ang mali ko. I say sorry kung mali ako. But, I never tolerate bad people towards me. May paglagyan ka talaga sa akin. No? Hindi yung ano ha, yung gagawa ko ng masama ha. Talagang magsasalita talaga ako kung ano din ang dapat mong mapakinggan. Ha? Sa ugali mo, sa ginagawa mo. And that's why my haters hate me because, you know, lagi ko silang binubukya dito. No? Sisiraan pa naman ako na hindi totoo. Tapos sila naman, binabaliktad lang ang kwento. So, <laughs> sorry na lang dahil talagang this is Ate Red. And good morning everyone. At salamat sa mga nagpa-follow sa akin at maraming salamat sa lahat na nandito sa TikTok ko dahil it's not all about these matters mapag-usapan natin. Me and Daddy love travel. Uh, I love, marami akong mga mai-share sa inyo dito. And then, gusto ko lang na pag-usapan natin kung ano ang maganda, no? Like, love story, like this happening in the Philippines, like, actually, we are not politics, but we are talking politics because we are Filipino, no? And anything, everything, we can, we can talk, no? So, have a good morning everyone. Iniintay ko yung doko na tutubo siya dahil gagawa tayo ng pan. Dahil mahal ang pan ngayon sa labas, everyone, kaya naisipan ko na lang gumawa ng pan dahil yung biyanan ko talaga gusto niya ng pan. Kaya gagawa na lang ako ng sarili kong pan. Okay, bye!